Yay! Magandang tanghali sa inyo lahat, mga kapamilya! Hap, hap, hap! Habang sinasandok niyo ang inyong mainit na sinaing, aba, hayaan niyong saluhan namin ang inyong pananghalian ng kakaibang kasiyahan dito sa Wowowee!
Ay, naku, Mariel, talagang kakaibang saya ang hatid namin sa inyo dahil, as always, imported naman ang ating bisita from Argentina. Please welcome Miss Evita Peron!
Don't cry for me, Argentina. The truth is, I never left you. All through my wild days, my mad existence. Buenos dias, Joko Diaz, Pao Diaz, Romeo Diaz. Mi porqué, mi amigo, contigo, el labo-labo, R R.
Of course, I can speak Spanish too, Kokwa. Eres todo el aire que respiro amor. Eres viento, quiero, Gabriel. Eres vino para este de amor. Mi fantasía más perfecta de Wowowee!
Ano? Galing-galing ni R R! Naku, ibang klase ka talaga. Ano ba ibig sabihin ng sinabi mo?
Well, in Tagalog, hindi ko alam.
Ay, nako, ibang klase ka talaga, R R. Pero ito, ibang klaseng giling-giling naman ang hatid nila Erich, Pao, and Megan!
Now it's raffle time! Ngayon, isa sa ating sampung bigatin ang may chance mag-uwi ng jackpot na three hundred forty thousand pesos at marami pang papremyo sa Pasalog. Ang tanong, matalo kaya ni Ate Gingging ang ating sampung bigatin? Alamin natin yan with Lara, Pokwang, and Papi!
Yay! Thank you, Valerie! Nakagaling mo, Ate Gingging, dahil na pag natalo mo lahat ng sampung bigatin, meron kang one hundred thousand pesos plus forty thousand sa La Fitrum. Handog yan ang Fitrum, a total of one hundred forty thousand pesos. Kaya good luck!
Galingan mo, galingan mo!
Naguguluhan ako. Ano yan? Bakit may dala ka? Ano ka ba?
Kasi nga, Willie, kami ay na-demolish. Giniba ang bahay namin, Willie. At ito lang ang parting ito ang natira. Kaya dinala ko na.
Ano yan? Ate Race?
Ah, oo.
<laughs> Kala ko kulungan ng baboy. Okay, di ba? Okay. So, tuloy-tuloy tayo mamaya. Siyempre, siyempre, magkano tayo sa Petro? Magkano yun? one hundred.
Kamay po sa ilalim ng baba. Ate Gingging?
Sa ilalim ng baba, Ate Gingging, dito ka sa mikropono. Huwag kang malikot. And...
Forma! Makinig pong mabuti sa katanungan. Kompletuhin ang title ng Claudine Barretto teleserye mula sa
Oo, ay, mamaya, ano ba?
Siya.
Mamaya natin pag-usapan yan. Teka.
Okay!
Forma!
Kamay sa ilalim ng baba. Tanong!
Anong sangkap ng halo-halo ang nanggaling sa baka?
Sa katawan ng tao, meron bang Adam's apple ang mga babae? Sa katawan ng tao, meron bang Adam's apple ang mga babae?
Oo, hindi!
Alright, wala pang gagalaw. Madam Evita.
Sí.
Si, ba? Yes.
¿Por qué?
Española.
Aquí este macaroni, spaghetti di de bola bola, salsa di bola bola.
Sí, con aparador, emperador, labrador.
<laughs> Si, que mostaza, que mostaza, eh, uh, ating bisita.
Buena Española, de paella, de Calios.
Española.
Wala alam.
<laughs> Wa, que mucha, que mucha.
Ah, muchas gracias, Isa, for my dress today.
Ay, taray.
Sí, sí.
Ah, ah, muchacha, muchacha.
Española, tude.
Que mucha, que mucha.
Eh, eh.
Yeah, the talking.
Don't cry for me, Argentina!
No, speaking. Ah.
Wag na, Papi! Neil.
Mi, ti amo, ti amo.
Yeah!
Okay, ang tamang sagot ay...
Oh!
Oh, alright. Salamat po sa inyo.
Yaman sa mga lalaki.
Okay, sarang mabuti. Baka meron makalusot dyan. Good luck po sa inyo. Maraming salamat.
¡Tanong!
Gusto ko ganyan. Ha, energy, ha? Like, isa pa nga. One time lang, okay? Para maganda. Okay, energy, ha? Ah!
Ay!
Ah!
Ay, okay. Sa best-selling novels, ang author ng The Notebook ang siya ring bang sumulat ng A Walk to Remember. Sa best-selling novels, ang author ng The Notebook ang siya ring bang sumulat ng A Walk to Remember. Oo o hindi?
Okay, Missus Labrador.
Sí, contigo, con eres piel morena, canto de pasión, la arena.
<laughs> Okay. Ang tamang sagot ay...
Oh!
Oh!
Clark!
Ikatlong tanong! Ang ikatlong tanong! <laughs> Ako pala. Ang...
Ay, ay!
Otto, otto, otto.
Sa mga karne, kung ang beef ay karne ng baka, ang chevon naman ay karne ng kambing? Sa mga karne, kung ang beef ay karne ng baka, ang chevon naman ba ay karne ng kambing? Oo o hindi?
Pili, pili! Ikatlong tanong! Okay. Missus Labrador.
Sí. ¿Por qué? ¿Por qué? No, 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 uh, no sabe, no sabe.
<laughs> Okay. Ang tamang sagot ay...
Oh!
Oh! Apat na lang. Tamang-tama. Ito na ang ating Norwalk Taxi. Four pa more.
Klaseng asin. Iwaw paksiw, ang fish paksiw ngayon.
Knorr Paksiw, iba talaga, kompleto ang timpla.
Ayaw! Thank you very much! Ano, Wapaksi, ikaapat na tanong. Ito po ang por favor. Alin na po kayo dito? Apat din kayo. Pumeso na kayo dito. Apat din kayo. Kaya ito ang ating ikaapat na katanungan. Kaya, ang!
Sa mga halaman, ang mosquito-repelling plant na citronella ay siya rin bang uri ng puno, ay isa bang uri ng puno? Sa mga halaman, ang mosquito-repelling plant na citronella ay isa bang uri ng puno?
Okay. Alright. Magkano? Magkano? Sampung libo. Bigay ng North. Okay. O, magkakano sila kung tatlo maghahati-hati?
Three thousand three hundred thirty-three.
Okay. Samantalang siya, mag magkano sila? Ilan? Magkano maghahati sila?
Kwentahin mo, magkano siya?
Okay tayo mo.
Ten.
No. <laughs>
Loko mo, happy.
Ano?
Ten thousand.
Kwentahin mo nga kung maghahati sila.
Kwentahin mo nga.
Nino?
<laughs> Okay. Wow, Paksi, ikaapat na tanong. Hawak. Hawak. Okay, hawak. Hawakan mo. Ayun na lang, busa mo. Ang tamang sagot ay!
Hindi!
Ang napili niya ay B. Gumamela. Okay, B. Ito kayo. Ito ba't ibang-iba ka ngayon? Parang ano ka? Problema ka ba sa love life? Ano ba?
Wala, kuya.
Parang wala sa isip mo, katang isip. Ganun kami sa'yo. Parang ganun ka. Ano ba? May problema ka ba?
Wala.
Hindi, ako lang ko dahilan, Papi.
Bakit?
Kasi, galing po siya shooting ng Papa, Super Papalicious. Showing na kasi kami sa March twenty-two. Segue, segue siya.
Dami niyong racket. Dalawang to.
Oo.
Kung ano-ano mga ano. Ang dami ito. Ang dami niyo. Mantalang ako dito. Hindi ako binabayaran dito.
Papi! Oh. Pero, oh. dapat, dapat,
Alam mo, ikaw malaki bayad sa'yo dito. Ito mo, costume mo. Ito mo, ginagawa mo ng paraan. Pero mo, ang laki ng bayad sa'yo.
hindi totoo yan. Ito ang costume ang bayad sa akin.
Ano naman, Valerie, kamusta mo si Judith?
Yes. Yes, ate, ano nararamdaman mo ngayon? Excited?
Ay, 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 ay.
Kinabahan?
<laughs> Ano?
<laughs> Yan ba yung walang energy?
Lasing. Okay, ikaw, Lara, salita ka naman. Puro kayo pa.
Ate Judith, naka-good luck sa'yo. Ano ba ang gusto mo mapanalunan ngayon?
Yung big time, syempre.
At bakit naman?
Okay.
Eh, kailangan ko ng pera.
Ano ba ang essence ng pagkakaroon ng isang pe- ng pera?
Oh, essence, ha?
May essence?
Pang beauty pageant!
May essence?
A beauty queen, ano? Essence. Okay.
May essence.
Okay, ano si essence? Ano?
Hindi kasi may nalagaan akong asawa at saka anak.
Ah.
Asawa at anak.
Sawat ano?
Asawa at anak. Ay, halika dito, Judith. Meron ka ng ten thousand. Ito. Ito ang napili ni Judith. Ikaw yata yan, Mariel.
Sinabi ko na nga yun, Papi. Ayaw niya.
Eh, ba't inangat mo na naman? Angat ka ng angat.
Ayaw niya makinig eh.
Ah, okay na, okay na yan. Ano, no, no problem. Sipag tong ating writer na to eh. Ha? Parang action star, eh, no?